Good morning, Beshi. Good morning. Anong oras na ba? 5:20 na ng umaga dito sa Singapore. At nagulat din ako sa sarili ko dahil sobrang aga ko nagising dahil papunta tayo ng Malaysia ngayon. So currently, Beshi, nandito tayo sa may Khatib MRT station dahil inaantay ko yung bus namin, ano? At dahil sobrang aga tayo ngayon, kailangan muna natin maghanap ng kape. <laughs> Oh, meron din palang ano dito, oh. Food shop, mga beshi. I'm sure nagbebenta sila ng kape dito. Check natin sa loob. Hi, do you have coffee? You sell coffee? Yung pala yung choice nila ng coffee, beshi, oh. Tsaka mga ibang beverages. So, kape tayo, ha. I have a coffee with milk. Thank you. So, okay, beshi. Ito na yung kape natin. Cheers! Oh, wow. So actually, kahapon lang talaga ako nag-impake <laughs> kasi sabi ko, ilang araw lang naman. At least mga 3 days lang kami doon, mga beshi. So eto lang yung bagahe ko, isang backpack, tapos isang maliit na luggage. Pero alam niyo ba yung feeling na gusto mong dalhin lahat? <laughs> Ang dami kong gustong dalhin. <laughs> So eto na, nakapag-impake na. Tapos biglang pagdating ko dito, naisip ko may nakalimutan pa pala ako. <laughs> Nakalimutan ko yung toothbrush tsaka deodorant. Ang galing! <laughs>